Another day, another JFERN'S Wife story. Kahit medyo maulan nga ay hindi tumitigil mangitlog ang aming mga broodhen. Kinuha ko na nga ang itlog sa battery cage at baka tukain pa ng inahin. Yung Dingfair five K sweater na may kasamang broodcock sa fly pen, nagtataka ako bakit dalawa ang itlog ngayong araw. Baka hapon na kahapon niya ng itlog at hindi ko na napansin na may itlog kaya ngayong araw ay dalawa ang itlog niya. Tumutulo ang fly pen kaya kinuha ko na ang itlog niya baka mabasa pa ng tubig. Masipag ang aming Dingfair five K sweater, mukhang araw-araw na siyang nangingitlog. Pagkakuha ko ng itlog ng Dingfair ay nilagay ko muna sa tray para matandaan ko kung kaninong itlog. Bago kasi ilagay sa chiller yan ay lilinisan muna ang mga itlog at lalagyan ko ng pangalan. Para pag napisa na sila ay alam namin kung ano ang bloodline ng mga manok na yan. Hindi nabasa ang itlog. Ito naman yung isa naming cockerel na nagkaroon ng bulutong after niyang bandingan. Sa may talukap ng mata niya, tumubo ang bulutong. Walang sipon ang cockerel namin pero medyo mainit ang katawan niya. Kapag may bulutong ang mga sisiw namin, Amoxicillin Forte lang ang ipinanggagamot ko. Mabisa itong panggamot sa bulutong. Mag-isa lang siyang iinom kaya nagtimpla lang ako sa waterer nang kaya niyang ubusin hanggang bago magtanghali. Nilipat ko na sa painuman niya at binigay ko na sa cockerel. Kahit may bulutong ang cockerel namin ay magana pa rin siyang kumain. Sa umaga ko lang siya binibigyan ng Amoxicillin Forte at paghapon naman ay Multilite Premium. Mabilis matuyo sa Amoxicillin Forte ang bulutong. Ang Amoxicillin Forte ay merong amoxicillin trihydrate, tylosin tartrate, bromhexine hydrochloride at paracetamol. Kaya lahat ng komplikasyon ng bulutong ay nagagamot ng Amoxicillin Forte. Kapag tanghali, tubig lang ang binibigay kong inumin sa aming cockerel na may bulutong. Three times a day namin sila pinapatuka, kaya kapag tanghali, tubig muna ang painom sa kanila. Pagdating ng hapon ay Multilite Premium naman ang pinapainom ko sa ginagamot kong cockerel. May probiotic ang Multilite Premium kaya hindi nawawala ng gana ang cockerel kahit ginagamot ko. Matakaw pa rin siyang tumuka kaya hindi bumababa ang kanyang resistensya. Madaling gumaling ang mga manok kapag malakas ang resistensya. Kaya kapag bulutong, Amoxicillin Forte lang ang katapat niyan. Ang Amoxicillin Forte ng L D I ang pinakamabilis makapagpagaling ng bulutong ng mga manok. Hanggang seven days ko siyang pinainom ng Amoxicillin Forte kaya ngayon magaling na ang aming cockerel. Ibabalik na namin ito sa mga kasama niya na nasa range area ngayon. Shoutout nga pala kay Raider Chicken T V. Salamat sa suporta, Lods. Sa gustong magpa-shoutout, comment lang po kayo at sa susunod kayo naman ang isa shoutout ko. That's all guys. Thank you so much for watching. Please like, share, and follow for more. See you on my next video. Bye!